Bago pa man lumaganap ang iba't ibang makabagong uri ng transportasyon, ang mga ilog at mga estero na ang ginagamit na transportasyon ng tao at mga produkto. Samahan niyo ako mga ka-diary mula dito sa Escolta Pasig Ferry Station papunta sa Santa Ana, Manila. Libre lang po ang sakay dito. Salamat sa Metropolitan Manila Development Authority Pasig River Ferry Service. In fairness, wala na pong amoy ang ilog maliban pagdating sa may Pandacan pero hindi naman grabe. Mula sa Escolta Station ay may ilang tulay na madadaanan kagaya nitong MacArthur Bridge at LRT-1, Quezon Bridge. Mula naman sa Ayala Bridge, bawal na mag-video at mag-picture hanggang makalampas ng Malacanang. Kaya itong Skyway na lang ang nakunan ko. Then, Santa Ana Station na po. Paglabas mo ng Santa Ana Station ay bubungad sa iyo ang ilang kahoy at halaman na magpapaalala sa dating estado ng Santa Ana bilang countryside. Karaniwang may bahay bakasyonan dito maliban sa mga bahay nila sa downtown Manila. Nagpupunta sila dito para mag-relax at lumanghap ng sariwang hangin at ang iba naman ay nangangaso sa may bandang Makati. May mga ilang bakas pa ng mga sinaunang bahay o yung bahay na bato kagaya nitong bakery na ito sa may Plaza Hugo at itong Lichauco House na idineklara ng NHCP bilang Heritage House noong 2010. Dito naman sa dulo ng supermarket na ito ay may palatandaan ng bahay na bato, may nahukay pang mga bote at narito pa ang puno ng dita na aabot na sa 200 years old ang edad. Saksi ang punong kahoy na ito sa lahat ng kaganapan sa paligid niya. Ito naman ang simbahan ng Santa Ana, ang unang Franciscan Mission na itinatag sa labas ng Maynila noong 1578. Ang unang simbahan na gawa sa kawayan ay nakatayo sa opposite na direksyon ng kasalukuyang simbahan papuntang Paco. Dahil sa problema sa baha, napagpasyahan na itayo ang simbahang ito ng Our Lady of the Abandoned dito sa medyo mataas na lugar noong 1720. Makikita pa rin dito sa Santa Ana ang marka ng reduction system dahil sa harapan mismo ng simbahan ay may public space o plaza na ipinangalan kay Felipe Calderon na isang manunulat at abogado na siyang nag-draft ng konstitusyon ng unang Republika ng Pilipinas.
Umulan at umaraw ulit habang nag-aantay ako ng ferry pabalik sa Escolta. Maraming salamat mga ka-diary at salamat din sa Renacimiento Manila sa pag-organisa ng tour na ito at sa mga kaalaman at kwento na ibinahagi ninyo.
Thank you!
Abangan ang Escolta video sa susunod na linggo mga ka-diary.